Sa Unli A po, meron po kaming Unli Drinks and Unli Rice, 6 pieces chicken wings. Sa Unli B naman po, Unli Chicken, Unli Drinks, Unli Rice, Unli Cheese Sticks, and Unli Nachos po. Sa Unli All naman, 355, Unli Wings, Cheese Sticks, Nachos, and Unli Pasta.
For today's video nga ay magfo-food trip na naman tayo dahil may nabalitaan nga tayong may masarap daw na Unli Wings dito sa may Mandaluyong. Kaya agad natin tong pinuntahan. Dito nga ay marami kang pagpipilian dahil meron lang naman sila ditong 15 flavors of chicken. Dito nga lang ako nakatikim ng Doc Daniel na hinango nga daw sa sikat na alak. O di ba? Napaka-solid noon. Kaya kung naghahanap ka nga ng sulit at talaga namang swak sa budget mo na food tripan, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito nga pala tayo ngayon sa may Doc Wings, Mandaluyong branch, at halos harap lang siya ng Bonifacio Javier National High School. At kung anime lover ka nga at fans na fans ka ng One Piece, tiyak ako magugustuhan mo yung kanilang restaurant. Dahil nga yung mga pader nila dito ay hinango pa sa anime na One Piece. O di ba? Napaka-solid nun! Meron nga rin pala silang second floor at ang kinagandahan pa nga dito ay naka-aircon ka na, kaya kada kagat mo ng buffalo wings ay hindi ka pagpapawisan. Eto nga pala yung house rules nila. I-post nyo na lang para makita nyo. Yung in-order pala natin dito ay yung Unli All na merong Unli Wings, Unli Rice, Unli Drinks, Unli Pasta, Unli Cheese Stick, tsaka Unli Nachos na rin. For only 355 pesos. Kaya napakasulit na nun.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may Doc Wings Mandaluyong branch. Dito nga lang yan sa may harap ng Barangay Barangka Drive. Kaya titikman natin ngayon yung mga solid nilang wings. Ayan guys, so meron silang 15 flavors, kaya solid na solid to. Tapos meron sila ditong cheese stick, carbonara, spaghetti, tsaka itong nachos. Food trip na. Guys, eto naman yung Doc Daniels nila. Linuto daw to sa Jack Daniel guys, kaya tignan natin kung talagang mabisa to ha. Ano? May konting sipa, pero manamis-namis din. Solid. Bili mo, may alak ka na, may pulutan ka na ba? <laughs> May pulutan ka ba? Guys, eto naman, titikman natin yung salted egg nila. Ito daw yung pinaka-bestseller nila ngayon. Yan o. Tikman natin guys ha. Sarap. Kapal nito. Yung alat niya, sakto lang.
Sarap na bestseller. Sarap nito.
Para sa akin nga ay yung manok nila dito ay malambot, juicy at talaga namang mabisa. At yung top 3 ko nga dito ay yung Doc Daniels, Buffalo Wings at yung kanilang salted egg.
Eto nga guys, titikman na rin natin tong spaghetti nila. Istapegi. Tikman natin istapegi. Ayan oh. Dahil birthday ni Kota Chan, tikman natin yung handa niyang spaghetti. Ito guys oh. Uy! Machis ah. Sarap. Manamis-namis. Ito yung gusto ko sa spaghetti. Sarap nito ah. Panalo spaghetti nila.
Hi! Ako po si AJ at ini-invite ko po kayo dito sa Doc Wings Mandaluyong para po kumain ng aming unlimited wings na located po dito po sa Barangka Drive, tapat po ng Barangka Barangay Hall or ng Bonifacio Javier High School po. Nag-open po kami ng 12 p.m. hanggang 10 p.m. ng Monday to Thursday at pag Friday to Sunday po, nag-open kami ng 12 to 12 midnight. Kaya tara na at tayo na dito sa Doc Wings Mandaluyong at mag-Unli Wings na!
Yun!